Madalas ba kayong mag-family outing or mag-swimming dito banda sa may Pansol, Calamba? Marahil madalas mo ding makita itong rock formation na ito. Tara, pag-usapan natin for this video. Tunay nga na napakaganda ng uh, rock formation na ito. Ito ay matatanaw ninyo along National Road. Dahil nga yan sa angking niyang taas, kaya kitang-kita ito. Paano nga ba ito nabuo at ano ang sabi-sabi tungkol dito? Nagtanong-tanong nga ako sa ilang residente kung ano yung bagay na ito at kung saan ito nagsimula. Ayon nga sa isa sa mga nakausap ko, kung tawagin daw nila ito ay banga. May mga sumubok na nga rin daw ito na patumbahin o gibain gamit ang uh, makinarya. Ngunit bigo silang itong gibain dahil sa sobrang tigas. At nagtangka rin sila dito na gamitan ito ng mga dinamita or mga bagay na pampasabog. Ngunit nang nakakapagtaka daw ay hindi daw ito epektibo or hindi ito gumagana. Ayon yan sa palipat-lipat na kwento ng mga matatanda hanggang sa ngayong kasalukuyan. Pero ano nga ba ang bagay na yan at paano yan nabuo? Tara, pag-usapan natin. Ito raw ay isang volcanic red cinder. Bahagi ng magma, nagbabagang putik mula sa bulkan na nagtataglay ng maraming bula na tumigas habang ito ay sumasabog sa hangin at mabilis na lumamig. Ito ay nagtataglay ng maliliit na butas mula sa bulang tumitigas na nagsisilbing pansala ng tubig na bumubukal mula sa bundok, kung kaya ang tubig ay malinis at malinaw. Taong nineteen sixty, nagsimulang umusbong ang bayan ng Pansol. Naging malakas ang pangangailangan ng volcanic red cinder upang gawing panambak sa mga ginagawang subdivision at ilang mga komersyal na establishmento dito. Ginamit din nila ito bilang panambak sa mga kalsada dahil nga ito ay may magandang tekstura na napakatigas at napakakapit sa gulong ng mga sasakyan. Dito nagsimula ang pagtitibag sa lugar or dito sa mismong uh, volcanic red cinder na yan. Agad-agad namang humantong sa pagpapahayag ng pagpapatigil sa mga gawain ito sa gaya ng pagtitibag sa lugar. Dahil nga ito ay naging isang suliranin dahil sa pagkawasak ng bahagi ng uh, kabundukan. Taong nineteen ninety naman, ito ay ginawang uh, Banga Firing Range. Dito nagtitipon-tipon ang grupo kung saan ay may mga pag-aari ng baril at nagsasanay ng uh, pagpapaputok ng kanilang mga baril. Hindi rin nagtagal at ipinatigil din ang pagsasanay dito dahil sa isang aksidente. Hindi inaasahan ang pagsikad ng bala pabalik sa nagsasanay at ikinasanhi ng kanyang pagkamatay.
Nagkaroon din ng pagkakataon na itong, ah, lugar mismo ay magamit bilang isang scene sa isang pelikula noong taong nineteen ninety, gaya nga ng isa sa mga pelikula ni Lito Lapid at Vic Sotto. At dala na nga rin ng haba ng panahon, nananatili itong, ah, nakatayo at ito ngayon ay napapalibutan na ng maraming halaman, mga damong ligaw at, ah, sari-saring, ah, uri ng halaman. Yan guys, yung buong detalye at kung saan natin nakuha ang mga impormasyon na yan, ilalagay natin yan sa description. Huwag pong kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating, ah, YouTube channel para po manotify ka sa mga bagong video.